So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, let me explain first, no? Kung napanood nyo yung latest vids natin or latest video natin, latest content natin sa channel, yun yung episode or number 700, no? Ika 700 vids natin. Yun yung, sa pagkakalam ko, yun yung Martri versus Don Rafael, 'di ba? So if napanood nyo yun, sabi ko doon, kita-kits tayo sa Pulo pa rin Royal Rumble, yung first Royal Rumble sa Pulo. So yun yung pang May 31 na dapat natin, 'di ba? Yun talaga yun. Yun talaga yung pang 701 at yun yung pang May 31. Kaso nga lang, masyadong naghahabol na kasi tayo sa content kasi ilang gabi na ako, ilang araw na ako hindi nakapag-content. So although may pondo pa naman tayong vid, ayoko lang kasing maubos yung pondo ko. So ayun, unfortunately, naghanap ako ng ibang request dito sa notebook natin at nakita ko to. Meron pa palang Motus na natira at ito yung MCKY versus OG Whun. Request to ni Fake Riders or ni Pito. Siya yun eh. So, hindi ayun. Ito na muna. So, siguro yung Royal Rumble, isingit na lang natin siya sa June after natin ma-review yung Isabuhay 2024 first round, yung natitirang battle sa PSP, Matira Mayaman, Sack Disaster, Etz Jos vs Jonas, yung mga non-tournament din sa FlipTop, yung Plasma Jonas. So, punong-puno din yung June natin, pero siguro yung Royal Rumble sa Pulo, isingit na lang natin siya sa June. So, ayun. So, sorry kung napanood niyo yung vid kagabi, yung Marty vs Don Rafael. Nagsabi talaga ako doon na ang next na review natin is Royal Rumble ng Pulo. Pero, yun, pasensya na. Iuurong na lang natin yon by June. So, ito muna tayo. MCKY versus OG Whun surprise freestyle battle. So, dapat din na natin to i-judge. Pero, dahil request to ng isa nating mga isa sa mga viewers natin, subscribers natin na si Fake Riders or Pito, shoutout sa'yo. So yun, tignan natin, 11 minutes lang yung vid. So gaguhan lang to, kupalan lang to. Pakinggan natin.
Napanood ko na si OG Whun eh. Nakalaban niya na si Martri eh, 'di ba? Nung nakalaban niya si Martri, na-review ko 'yon at sabi ko panalo si Martri doon eh, 'di ba? Actually, halos lahat ata ng laban ni Martri sa Pulon napanood ko na at yung iba doon panalo siya para sa akin.
Ayan, <laughs> hindi kami nag-coin toss. Pinili mauna ni MCKY. Unang banat para kay MCKY. Pakinggan natin, oh. Laban to.
Mongoloid! Puki ng ina mo ka! Sa akin, kukulangin yan. Hoy, Mongoloid, kulang-kulang siguro nung pinanganak ka yung nanay mo, cesarean. Kaya pala mukhang unggoy yan. Ano, slow? Mukhang unggoy? Cesarean? Go! Go!
Tangina, freestyle ah, pero parang naka-written si MCKY dito ah. So reference ni MCKY dito yung Planet of the Apes. Maraming series kasi yon. Movie siya pero ang dami niyang dugtong sequels, no, kaya parang nagmukhang series na rin siya. So Planet of the Apes, Rise of the Planet of the Apes, Dawn, tapos yung bago ngayon na Kingdom of the Planet of the Apes. So magandang movie yon. Andun sila Caesar. Patay na kasi si Caesar eh. So dun sa bagong movie, bagong sa movie na Kingdom of the Planet of the Apes is anak na ni Caesar yon. So yun. Magandang ano yun, magandang movie yun. So yun lang. Ni-reference lang ni MCKY at ano lang, parang naka-written si MCKY dito. Surprise freestyle battle pero yung ganong mga banat, sulat yun eh. <laughs>
Tangina mo, autistic! Pinapunta ka lang dito kasi birthday ko. At nilaban ka kay MCKY. Ikaw yung lalabas na abnoy. Sobrang tanga mo, yung shota mong si Marie Chris, inagaw ni Shaboy. Okay na ina mo ka. Tapos ka na ropa. Di ka marunong tumugma. Tanga, inuuto ka lang ni Shernan at Smaglas. Tangina nito, mukhang 5 months na badang. Tangina mo, pinagsuot ng got bars. TF.
Ayan, eto. Eto, ano na to? Freestyle na to. Itong mga, yung bandang part na to. Naka-freestyle na si MCKY dito.
Tangina nito, mukhang 5 months na badang. Tangina mo, pinagsuot ng got bars. TF mo yan. Tangina mo, baby boys ka? Si Coley, pinagtitripan ka lang. Tatanggalin ka na, tapos ipapalit ako na.
Mga baby boys, yung baby boys, puro pogi at matitino. Alam mo, ba't ka nandun? Laruan ka lang gago. Pukin ng ina mo, OG Whun. Yung shota mo si Marie Chris, kamukha nung nag-viral na magsyotang mukhang badyaw. Yung may team. O, tignan mo, nandi-distract. Tang ina na ito. Birthday ko, pero ba't ganito? Parang bangungot to. Tangina ni OG Whun ng puta, mukhang pulubi sa labas. Kamukha mo yung mga rugby boy na nangahabol ng bus. <laughs> Mukha kang ano, yung nagtatawag ng pasahero. Yung shota mong si Marie Chris, dinala ni Shabu sa biyahero. 3 hours!
Gago. <laughs> 3 hours.
Sila yung nasa sementeryo.
<laughs>
Ako yung taga-video. Tignan mo, may tattoo yun, di ba? Tignan mo yung braso. Oh, ang sarap mong pagtripan, hayop ka. Kaya ka lang nandito, dude. Panghata ko ng views. Okay ng ina mo. Okay, mamaya ka na.
Time, time!
Okay. So, pakinggan na lang natin to ah. Di ko na i-judge to per round. So, judge ko na lang to as a whole na lang. Kasi surprise freestyle battle lang naman to. So, tignan natin. Pero, as a whole ko na lang to i-judge, okay?
Listen, listen. Birthday mo pala. Balita ko ulam niyo tuyo ah.
<laughs>
Sabi niya, Marquez daw, Marquez. Tang ina mo. Tinali ko na una-una yun.
Ano daw?
Marquez, tang ina mo. Tinali ko na una-una yun. Sabi niya talaga, akala niya sa akin, di ako marunong tumira. Tumira, adik. Oo, oo, binigay ko kay Shaboy. Alam bakit? Sawan-sawa na ako sa kanya. Oo, birthday mo nga. Ang handa mo, ang putang ina nyo. Ha? Akala mo, hindi ako Game! Game! Ribat! Tangina mo, nanay mo, sa sarian, walang paa. <laughs> Tangina, bata ang payat mo. Mukhang adik, tinitira ka lang namin dito. Oh! Bye!
<laughs>
Akala sumasalang ako dito. Inaasan ako kay Share na Smag, tapos kay Coley. Tangina ka, tapos ka na kaibigan.
Ano yun?
Parang 8 miles Eminem, parang 8 miles Eminem, parang OG Whun King of Rap, bumabanat na ako. Dito, gangsta na gangsta ako. Galing ako sa Tondo ng Manila. Nakita kita, babarilin ko sa mukha.
Akala niya sa akin, amoy putok ka. Alam ko, ang lakas ng putok mo, bata. Sa lingguhan walang ligo. Birthday mo naligo ka lang. Sa buwan na walang ligo. Pustahan tayo, brief mo, tumatayo. Time!
Nine, nine, nine. Follow, follow.
Okay, round 1, MCKY. So, sabi ko nga sa inyo, as a whole ko na lang siya i-judge and even freestyle battle yon. Syempre, andun pa rin yung kailangan natin no, mas well executed yung kay MCKY doon. Sabi ko nga kanina sa inyo, 'di ba? Yung parang mga first four lines ni MCKY, parang naka-written siya doon na yung style kung paano niya in-spit yun, parang naka-written siya doon. So mas nagustuhan ko yung mas malinis eh, mas malinis, mas may rhyming. Nagustuhan ko rin yung mga banat ni MCKY kay OG Whun na hindi ka marunong mag-rhyme. Tapos yun nga, yung Cesarean, Caesar, yan. So yun. Tapos yung kay OG Whun naman, yun. Yung sinabi ni MCKY na hindi <laughs> marunong mag-rhyme, wala, napansin natin yon. Tapos, alam naman natin na hindi naman talaga battle MC si OG Whun eh, no? Yung Bebe Boys na grupo. Alam ko napanood ko na sila eh, pero nakalimutan ko na kung ano, nakalimutan ko na kung saan ko sila napanood. Alam ko sa paggawa ata ng mga parody, sila ata yon. Not sure ah, not sure. Pero parang sila yon. Tapos, ayun, round 1, syempre, mas lamang talaga si MCKY dito pagdating sa experience sa battle. Alam naman natin si MCKY nakailang kampyonato niya. So, sa mga hindi pala nakakaalam, no? Sa mga hindi nakakaalam kay MCKY, marami na siyang nagkausap kasi kami ni MCKY nung kailan ba kami nagkausap? PSPQC? PSPQC or Pedestal, hindi ko alam eh. Basta hindi ko alam kung PSP or Motus. Basta nagkausap kami na sabi ko sa kanya kasi kunin mo yung titulo yung sa pulo. To sabi niya pipilitin daw niya kaso 'di ba unfortunately talo si MCKY sa laglag si MCKY sa titulo 2024. Na, basta nagkausap kami noon. So may dalawa or tatlong, hindi ko alam, hindi ko na matandaan kung ilan yung binanggit niya sa akin. Dalawa or tatlo. So ayun. So well constructed kahit freestyle yung kay MCKY. Mas may laman, mas direct. So kay MCKY yon. So wala na muna tayong score kasi freestyle lang naman to. Basta kay MCKY ang round 1.
Putang ina nito, ano-ano pinagsasasabi. Oy, yung nanay mo, tsaka tatay mo, magpinsan. Tingnan niyo, itsura, puki ng ina mo, OG Whun. King of rap, di ka nga marunong magbasa. O, basahin mo to. Basahin mo to. Oh. Ano basa dyan?
Kripitik na mukhang pitik.
Oh, putang ina mo. Tang ina mo. Kinder na lang, drop ka pa. Sa akin, kulang ka pa. Ganto itsura ng tanga. Tang ina nito. Hoy, puki ng ina mo. Badang, ang laki mo na. Nakagat bars pa. Malulugi kami. Tang ina nito, pinasuot dyan. Ang dumi-dumi. Putang ina mo, mukha kang pulubi sa labas. Kamukha mo yung matabang nagrarap. Wala ka ng pangarap. Yung syota mong si Marie Chris, biniyak ko miya-miya. Yung mani niya, buka-buka. Tang ina, anong, di mo nga alam na intindihan yon, gago. ABC na lang, di mo pa kaya basahin. 1 + 1, sagot niya 3. Tang ina nito. Birthday ko kasi, kaya pinagbigyan ko siya. Nakalabang ka ng gwapo.
Parang Ali Richard ah.
Ay! Artista ka na sana. Kukunin ka sa Batang Quiapo. Ikaw yung papalit kay Owen. Kasi magkamukha kayo, putang ina mo, oy! Pukin ng ina mo, nanggigigil ako sa'yo. Napanood ko yung ano tawag doon sa ginagayang kanta? Parody nyo kay Shanti Dope. Tang ina mo, yosin nyo,
O, diba? So, sabi ko sa inyo eh, Baby Boys, sila yung sa mga parody. So, tama nga ako.
Hope. Tang ina mo, yosin nyo, Hope. Pag sinuntok kita, yung mukha mo magcho-choke. Sarap mong sakalin, puki ng ina mo, mukha kang autistic na kulang-kulang. Wala na akong masabi, tuwan-tuwa pa rin sila. Putang ina mo ka, yung nanay mo, mongoloid, kamukha niya sa Wrong Turn. Ganito yung mga killer sa Wrong Turn. Putang ina mo, bad burn. Pag nagcho-chonky, ayop ka, ay may peklat ka pa sa mukha. Sinaksa ka kasi doon nung ano, nung bida. Gago.
5.
Okay.
Game! Game!
<laughs> 2 rounds lang to, no? Kasi tapos na agad, 2 minutes na lang agad. So, ayun. Round 2.
Sabi niyo wrong turn, ba't nanay mo ni wrong turn? Nanay niya, narek na maligno.
<laughs> Totoo yun, totoo. Aminin ko. Nakita ko sa bahay nila eh. Bahay nila, no? Bukid, nerip na maligno, engkanto, impacto ng pangputang ina niyan, impact ng mukha nito. Akala niya sa akin, hindi ako magaling. Batang magaling ako. Batang Cavite, Bacoor Cavite. Hindi ako magaling, tang ina. Ninaasa na ako na share si Smag, tang ina to, bata na ito. Shoutout kay Smag, ako Shernan, tapos si Coley, si BJ Prowell. Eh, tang inang bata na ito. Happy birthday, bar! Happy birthday, bar! Happy birthday, bar! Fuck you! Wala akong gift sa'yo! Gift ko sa'yo ng putang inan to bata na to. Maangas ka! Sabi mo sa akin, sabi niya, putang gangster, gangster ako. Puta, binigbog ako sa Tondo, wala akong awa eh. No, di ba? Ang ina mo bata ka. Oy, adik! Oy, alam mo na. Mayor, alam mo na. Adik to eh. Pahuli niyo na yan!
6 na, 6 na.
Game! Sama, game! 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 Hindi ka lang mala sa trabaho ng mga
<laughs>
mamatay ka ng bata ka! Bars! Tang ina! Sabi ni Smag! Bars!
Ah, time, mag-ingay para sa laban na yan.
Bawi! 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 Bawi!
Time na, time na. Time na, mag-ingay para sa laban na yan, oh.
Gag.
Happy birthday nga pala kay MCKY. At syempre, sa hari ng bars.
Oh, Juwang King of Bebe. Happy birthday, tol!
Oh, salamat. King of Rap, OG Whun, Baby Boys.
<laughs> So, ayun, freestyle battle, alam naman natin walang mananalo doon, pero kung sakali lang, no. Syempre, kay MCKY tayo doon. Birthday pala ni MCKY nung ano na to, nung time na to. So, happy belated happy birthday kay MCKY kasi nung nanood kami nung zoning ba yun? O tama, nung zoning. Ay, Second Sight pala. Nung nanood kami ng Second Sight, yung nanood kami ng Second Sight, yung kala Jonas versus Plasma, MZ versus MR, tas yung mga first round ng ano, first round sa Isabuhay 2024. Ayun. Nagpabati rin si MCKY. So February 24 ata. Ay, di. February, March 19, 27. Di ko alam. Basta March yun. March. Dito yun eh. Tingnan natin. Dito naman yung ito, kailan ba to? March 23. Ayan, March 23.
Sa notebook natin yan, guys. So ayun, di ko na iniskoran to kasi actually dapat papanoorin lang talaga natin siya tapos magre-react lang tayo ng facial reaction lang kung ano yung masasabi natin. Wala na siya, hindi ko na hihimayin yun, guys. Pero ayun nga, ang masasabi ko lang, kahit na surprise freestyle battle to, kitang-kita pa rin natin yung pagiging battle MC ni MCKY. Although hindi naging mga ganun kasing lalakas, no, yung mga linya na binitawan ni MCKY, pero kitang-kita mo doon na lamang siya sa experience tapos sa pagiging battle rapper, no. Naka bars, naka 4 bar set, eh, hindi nga naka 4 bar set, parang ano nga lang eh, dos by dos lang eh, diba? Tapos jokes, more on jokes na kapag ganito mga freestyle, asahan nyo na yun na mga jokes talaga. Pero nagulat lang ako dun sa first round ni MCKY, yung una mga linya na inispit niya. Akala ko talaga pinaghandaan niya yun eh, 'di ba? Kasi para sa akin, yung dating nung ano, nung inispit niya yung cesarean, akala ko talaga ano eh, may handa eh, 'di ba? Pero ayun, props kay MCKY. Di ko na-scorean yon, pero kay MCKY yung first two round. Kay MCKY yung dalawang round na yun. So ayun, shout out kay Fake Riders or kay Pito sa nag-request ng battle na to. Di ko alam ba't na-request mo to. Surprise battle lang naman siya. Pero ayun, ayokong sabihin mo na ano eh, na hindi ko ginagrant yung mga request mo, kaya yun. So thank you, thank you pa rin kay Fake Riders. Alam ko marami ka pang request dito sa listahan natin. Isa-isahin natin yan. Okay? So kita-kits tayo sa next na review at for sure, ito, sigurado na to. June 1, PSP. PSP tayo. Tapusin natin yung PSP. Yung Mandabali versus Daddy Jody, Etz Joss versus Jonas, tapos yung Sak Maestro Zaki, tapos yung dalawang battle, non-tournament battle sa second site. Hindi pa kasi buo yung ano eh, hindi pa kasi buo yung 8 battles sa first round ng Isa Buhay, kaya yun muna. Tapos hangga't hindi pa buo yung first round battle sa Isa Buhay, ano muna tayo? Request videos, okay? So baka doon natin ipasok yung pulo na Royal Rumble. So kita-kits tayo sa June 1 at PSP muna. Okay, so ayun. Shout out Fake Riders. Peace out.